Ma'am, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Ano, adobo po kasi masarap.
Paksiw po kasi maasim.
Ang name ni sir?
Romel.
Sir Romel, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Lechon kasi makarug-karugak ngan marasa tilawik niyo. Tilawik niyo.
Sir, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Chooks to Go.
Bakit?
Kay masarap ako kahit walang sauce.
Sir Yul, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Chocolate dahil masarap ako. Masarap ako.
Sir Dan, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Ito po, milk tea.
Bakit?
<laughs> Kasi po, masarap.
Giselle Jane. Erica.
Ma'am, kung magiging pagkain kayo, ano yun at bakit?
Dessert.
Bakit?
Kay kuan man ak sweet. <laughs> Charot.
Sir, kung magiging pagkain kayo, ano yun at bakit?
For me, siopaw.
Bakit?
Since siopaw, ano, resemblance siya it kuan, it bagat round it world, tapos bagat naikot lahiya ha kuan ha good. Since white is means good. So bagat akon personality, kind and good person na siya.
Kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Adobo. Kasi <laughs> kasi yun yung ano ng mga Filipino na um, masarap talaga yung adobo.
So masarap ka?
Siyempre, siyempre.
<laughs> Sir J V, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Humba.
Bakit?
Para masiti.
Sir Louie, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Balot kay gin susupsup. Susupsup. Hastat pagmara. Shoutout yan din atak mga ayam mga barangay Arado. Laging uminom ng tubig men para laging hydrated.
Sir, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Fishball kasi masarap.
Sir, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Paksiw po kasi maasim.
Ma- maasim ka?
Hindi naman, sir.
<laughs> Ma'am, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Ano, adobo po kasi masarap. Masarap.
Ma'am Ana Rose, kung magiging pagkain ka, ano ka at bakit?
Um, kung magiging pagkain man ako, I think ano, banana chips, like our product. Kasi may choices doon eh, like ano, ng ugali namin. Pwedeng like ex- spicy, pwede kaming maging yung attitude namin. Minsan naman ano, maldita pala, maldita. And then cheese naman is for sweet or cheesy. <laughs> Gan- Hi guys, bumili na kayo ng product namin. Um, Banana Bites Chips, um, it's only worth twenty pesos. We have two different flavors, um, cheese and barbecue flavors. Um, A B M students kami po uh, sa eleven Apple. Kompre, kung gusto niyo bumili, punta na lang kayo Senior High School Building. Thank you.